Hi guys. Magandang hapon guys. Ay guys. Kuha tayo ng prutas guys.
Wala na, papahinga na yan.
Ito yung prutas to eh. Prutas na ligaw. Kinakain to ng ibon guys eh. Nakaka nakakain to. Ay, masarap to, matamis.
Mangangawit ka rin kakahintay ng ano mo. Pag di kami rin, yung pakyatan.
Ah, ah, daming bunga guys.
Mangangawit ka rin maka, mangangawit ka rin makaakyat.
Oh.
Ang tagal naman umakyat yun. Oh, siyempre nagawa naman, hindi mo mapagod. Nagawa mo yun. Para, para hindi naka, hindi para hindi umalis yung bike niya pag ano.
Ayan guys oh. Prutas.
Nakakaon yun.
Mm.
Ahawon nga yun. Kung yun.
Ano siya?
Parang naglalakad.
Mm, parang lasang ano, parang lasang um, ratilis. Yeah. Kilala nyo ba to guys? Kung anong prutas to guys, hulaan nyo to guys. Sarap siya.
Dun sa lugar namin, pati kabundukan doon. Pag galing kami doon sa lugar namin, sa trabaho ko, hindi nila ng mga papa.
Ay! Mm.
Malayo kasi yun eh. Mga dalawang oras para makarating doon sa ilan ng mga bibilan namin.
Kinakain to guys ng ano, ng mga ibong ano, punay. Ito yung kinakain.
Pero kapag linakad mo dalawang oras, pag binike mo,
Kaya maraming salamat sa ating mga followers na laging nanonood sa ating vlog.
hindi naman naman, pakyat.
Bye bye, bye bye.